Okay, welcome back sa ating channel, mga tol. Today is May <clears throat> 31. Okay, today is May 31. So meron tayong eskalera. Eskalera at saka best trio. So naa tay trio karon, di nato kumpiyansa ng eskalera og trio. So <clears throat> naa pod tayon tay pang all draw nga all draw kombi nga dili siya eskalera, dili pud siya doble, okay? So unang kombinasyon nato karon para sa karong adlaw, naa tay 046, target rumble na lang kana. Pwede ra nimo na siya i-all draw. All draw ra nimo na siya. Na iska sindikato pod nimo siya 076, target rumble na lang kana. And then slide pod nimo siya 045. So target rumble na lang gyapon kana. Okay? So mao na siya atong mga kombinasyon para all draw. Okay. So 31 na karon, May 31. So patapos na gid ang bulan sa June, ay sa May. Welcome June na sad ta. Okay, dinhi na sad ta sa atong eskalera. Ayaw tag kumpiyansa sa eskalera kay basi mag-eskalera karon. So dili na to angay kumpiyansahan ng eskalera. So naa tay eskalera nga 546, eskalera 546, and then sindikato pod nimo siya 576. So process sa target rumble. Okay? So dili na siya angay kumpiyansa ang eskalera. Kung mutaya man galing mo 2 PM, kani mo nindot to. Nindot 046. Kana siya mo nindot karon para 2 PM. Okay? So kung 5 PM sad kani sad siya, oh. 5 PM kani, 9 PM na lang ni. Pwede ra na siya 9 PM. 076, pero pwede ra gyapon nimo siya tayan tanan all draw, okay. So dinhi ta sa atong ay mo kalimot pag-like sa atong channel, mga tol, sa atong video kay murag na atong kalipayan ang pag-like ninyo, okay. Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong pagtan-aw. So dinhi ta sa atong trio.
Trio, dili kumpiyansahan mag trio karon kay basi mag trio karon. Kani nga mga trio mo dili angay kumpiyansahan, 777 and then 888 kana sila, dili angay kumpiyansahan. 888 kani dayon sa isa 999, ano, 996 man nun, 99 sindikato na siya sa 666. Okay, so muna siya ato mga trio, dili angay kumpiyansahan ng mga trio. Okay, so atong pasakay karon, pasakay na to karon is 065 and then 047 sa tulo na idua. Mga pasakay, pwede ra nimo na sila i-combination. Okay, combination ra nimo na sila. Pasakay. So muna sa atong pasakay. Okay. So dinhi dayon ta sa double. Dinhi din ta sa double, dili angay kumpiyansahan ang double. Kay basi mag-double karon. So naa tay double. Naa tay double nga 227 and then 772. Ayaw kumpiyansa ng double. Okay? Dili angay kumpiyansahan. Eh basi mag-double. Okay, dinhi sa ta sa atong compute. Dinhi ta sa atong compute. Sa atong compute nato. Compute nato karon is kita sa 664 and then 762. Compute mo na siyang resulta kagahapon sa May 30. So dita naatay 1, pwede ka din mag 0, then 6106 atong compute. Okay, ito siyang tirahon sa pag-usab. Pwede pud ka dinhi 664 7662, pwede pud ka diya 1 4 kay 664 man 6, pwede pud ka 146, pero kani siya may the best 106. Okay, so another compute na to dinhi na sa atong compute. Okay, dinhi sa atong compute. Atong compute karon diri sa pikas is 181 ug 762. So ato siyang compute na 6 and 4 and 1, 641. Pwede gyapon siya 641. So ay lang kumpiyansa ng 641. Okay, another compute nato dito sa atong isa ka computation, 181 and 664. So dili angay gyapon ni siya kumpiyansahan kay basin mo sulod sulod gyud ni siya. So makakuha ra gyud tag sakto nga combination.
5 and 4 and 5. So 5 4 5. So sindikato sa atong 546 nga kuan ay slide sa 546 nga eskalera. So dili angay kumpensahan. Mao gyapon ni siya. Pwede ra nimo siya kombinasyon dayo 6 4 5 4 4 1 4 5. So pwede ra kombinasyon kay mo nang gawas. So kani mo the best 106. Ayaw kumpiyansa. Pwede ra na siya 2 PM bagduki. Bagduki sa 2 PM, okay. So dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtapag-tanaw. Salamat sa inyong suporta. Ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa atong video para updated ka sa mga paswertres din. Okay, bye-bye.